Sa kapapasok lamang na balita, niyanig ng magnitude six point one na lindol ang Siocon, Zamboanga del Norte ilang minuto bago magtanghali. Ang mga detalye ihahatid sa atin live ni Val Gonzales. Val.
Iyan na dakong alas onse y kuwarenta y uno ngayong uh, umaga, nang yanigin ng magnitude six point one na lindol ang hilangang bahagi sa bayan ng Siocon sa Zamboanga del Norte. Batay sa report na inilabas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, tectonic ang origin ng lindol na natukoy sa lalim na tatlumpu't dalawang kilometro. Sa, at dahil dito ay uh, nakapagtala ng uh, instrumental intensity four sa lungsod ng Zamboanga. Inaantay pa ngayon ng, uh, ng uh, PHIVOLCS ang iba pang report na manggagaling sa lugar kung saan naramdaman ang uh, malakas na pagyanig.